Guys, magluto ako ngayon ng ginataang hipon. Ito yung mga sangkap ko guys. Oh. Yan guys, kalabasa. Tsaka yan guys. Yan, mag-iinit muna tayo ng kaldero. Ay, mag-open muna tayo dahil di pa pala natin na-open. Yan guys. Lagyan natin muna ng mantika guys. Konti lang guys kasi mahirap na mag magkaroon tayo ng cholesterol guys. Ay. Yan guys. Guys. Ano natin to? Diyan ang lagay natin to guys. Anuhin muna natin to guys. So, kasi ito yung ano namin bawang guys. Ano kasi giniling na siya. Ayan o, oh, garlic paste siya. Yan muna, madali lang yan sa maano. Anuhin ko muna to. Ginataang. Kasi parang nakikita ko kasi guys na ano, to nilang ano ba, yung ginataang tul, ano, hipon eh. Ayan nga, gumagaya din ako. <laughs> Ay, magluto din tayo. Paanuhin muna natin, pa-brownie natin yung ating sibuyas, bawang. Para ano guys. Kasi yung ano namin, yung bawang namin ay durog siya. Uh, hindi, mamaya ko na lang yan ilagay pag okay na ang bawang sibu, ba, ang bawa, ang sibuyas at saka uh, luya para ano, hindi pa siya ano, at luto. Ayan, lagyan ko na ng bawang. Ilagay ang tanglad. Parang lasang-lasa ang tanglad. Ilagay ang aming shrimp. Ilagay sa dyan. Ayan. Halo-halo lang konti.
Ilagay lang natin ang magic sarap. Ilagay na natin tong ating ano. Ang daming kalabasa guys. Masarap kasi siyang maraming gulay. Haluan muna natin. Tapos lagyan natin ng ano to, vegetable cubes to siya. Ang hirap magbukas pag nag-iisa ka lang. Isa lang kamay, ang isa nasa kamera. <laughs> Doggy natin para ano. Ayan. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin konti ng tubig. Para pag maluto, saka natin lagyan ng gata. Ay, nasaan ka na? Ito yung gata namin, guys. Mamaya ilagay ko dyan, guys. Saka takpan muna natin, pakuluin natin para maluto ang kalabasa natin, guys. Guys, kumukulo na siya, guys. Yan na yung gata ko, guys. Oh. Ilagay ko na dito, guys. Ayan na, guys. Ayan. Hindi ko alam kung masarap na ba ito ang aking luto. Ayan, guys. Yan ang aking luto. Tikman natin, guys. Mm. Sarap. Manamis-namis. Yummy, yummy.
Oo. Oo. Yan na guys. Five minutes na na guys. Takpan muna natin.